Hindi siya ma-adjust. Ah, grabe, parang bato talaga, oh. Oh. Yung tensioner naman ka-idol ayaw mag-adjust, oh. <clears throat> Grabe. Chupa abanti mayroon. Pero pahigpit mayroon siya, oh. Pero pagpaluwag wala. Grabe yung stuck up niya.
Kailangan ko ng lamesa.
Hindi siya ma-adjust. Yun ang mahirap ito kung paano magkabit ng pambelt. Hindi ma-adjust. Kita mo idol sa tensioner niya na malayo na siya. Dapat ito, dahil nakatanggal na, aabot na dapat dito. Yun ang pinaka-stopper niya. Yan, oh. Diyan siya dapat aabot ito. Ito, yung stopper na to. Yan, oh. Yung stopper na to, dapat dito yan nakalagay. Tapos ito, dito. Dito dapat naka-stop yan. Yan, dyan dapat naka-stop yan. Tsaka ito, dito. Yan. Ngayon, tingnan mo idol. Hindi na siya umabot dito. Kasi dapat pag tinanggal mo yan, hihinto siya dyan sa stopper na yan. Tapos ito naman dito, tatama yan dyan. Ngayon, hindi na. Kasi stuck up niya sa loob. Yun. Hindi na siya wala siya ng adjuster. Hindi na gumagana yung adjuster niya. Yun. Tingnan mo, pakita ko sa inyo yung bago. Na sila dito, hanggat dito nag-abot. Pakita ko sa inyo, idol. Ito. Mamaya pagdating ng pisa natin. Tumatama siya dyan, oh. Yan.
Ano ba yung storage tsaka my day?
Yan, tumatama siya dyan, oh, di ba? Tapos yung kabila, ano din dito. Yan, oh. Tapos itingnan natin. Eh, ano mo yung isa ta? Itayo mo yung isa. Ganyan porma position. Yan. Tingnan mo yung isa, oh. Yung nakakabit, bukang bukas siya, oh. Naka-open. Tapos pagdating dito, hindi. Tapos lumapat dito, ito, hindi. Stuck up siya, oh. Yan, nakalapat ito. Hindi nakalapat, ito nakalapat. Ito ikakabit natin, yung nakalapat, yung bago. Bagong dating. Yan, oh. Lapat na lapat, diba? Oh, tapos yung ito, yung luma, tingnan mo, buka. Tapos hindi siya lumalapat. Yan. Yan, layo. Yan ang problema.